Sen, ah, nagalit ka ba? Ako eh, <clears throat> nagmumotor din, pati si Aljo nagmumotor din pag weekend eh.
Hmm.
Nagalit do sa ginawa ng ah, road rage sa driver, ah, doon sa rider ng Angkas. Ano reaksyon niyo rito, ah, Senator?
Well, uh, <clears throat> tulad ninyo, bilang isang rider, nung unang beses ko na panood ito, eh talagang nakakainit ng ulo kasi, alam mo ko, Erwin, Aljo, talagang kung nagkakainitan man sa kalye, marami talagang ganyan, talagang
Mm.
Hmm.
kinakailangan, ano eh, huminga ka muna, no? Pero itong ginawa niya, attempted murder na ito eh.
Mhm. Oo.
Kasi talaga ang lakas ng pagkaka, ano niya, bangga, no?
Oho.
Eh, nakakalungkot, hindi lang yung Angkas rider, pati yung pasahero ay uh, nadamay, di ba?
Oo. Oo. Diyos ko po. Kawawa naman.
Kaya, oo, sa akin dapat hindi lang cancel ng ang uh, lisensya na ito, hindi na dapat ito pagmanewin at dapat ito kasuhan talaga ng uh,
Lisensya. No.
Mabigat na parusa.
attempted murder.
Oo.
Kasi nagalit, nagalit daw ito, Senator, dahil siningitan siya.
Opo, dapat.
Eh ako minsan pag nagmumotor, uh, Sen, pag dyan sa EDSA, minsan taga, hindi ako nakatingin sa side mirror, biglang papasok sa kanan, hindi ako nakapag-signal, eh hindi naman nagagalit yung siningitan ko.
Hmm.
Dapat, hindi ko siya nagagalit kasi lahat naman tayo nagkakamali minsan sa ating pagmamaneho, Senador.
Tama.
Tama po, di ba?
Oo po, eh, simpleng ano, sabi ko nga, eh, marami talagang ganyan sa kalye minsan, ay dapat konting ano lang, talaga kailangan huminga ka dahil mas itong ginawa niya problema, mabigat ito. No?
Nako.
Buong buhay niya na magiging problema ito, yung simpleng init ng ulo.
Nako,
Hmm.
Di ba? Kung, eh ako po, na, ano ba, kung Erwin, na, ayun, nagbibisikleta ako, nagmumotor ako, nako,
kulong pa.
Opo.
talagang kung iinit, pairali mo yung init ng ulo mo, talagang makakaano ka eh, makakasakit ka, <laughs> makakapag-away ka.
Oo nga.
Kaya kailangan talaga, ano, talagang kinakailangan na uh, pasyensya, no?
Tama po.
Konting pasensya lang.
Tama po.
Hmm.
No? Kasi dapat isipin niyo lagi na yung consequences ng yung aksyon na pagiging ng ulo, mas
Tama po.
Hmm.
malaki ang magiging problema nito kaysa
Oo.
Aha, aha.
ron sa magpasensya ka.
Correct.